Magandang tanghali po mga karisma ka-FB. Andito na po kami sa bahay ng pinsan ko po si Dong Carabido. Yan po. Pinaghanda po kami, oh. Meron kami, kakain lang po namin. Gulay na balanghoy na, oh. Yung masarap po yan. Ginataan. Pinaghanda din po kami ng ano, napakaraming kanin. Yan po. Ito po, pinakamasarap din po ito. Sinigang na tambakol. Yan po. Yan.
Ito kayo ay,
Ito po ay Barangay Vigo Central, San Narciso, Quezon. Bili mo sigarilyo. Yan po yung tapalian. Yan po yung kanilang ano, kanilang gripo. Yan. Yung mga hayop nila dito, ito mga may aso, may pusa. Yan po. Oh, ganda po ng malunggay, oh. Sa Manila po ay 250 po isang paklang yan.
Lalo na ko sa bundok ng mga malunggay.
Oh. May tandan. May oregano. Yan po, ganda rin po.
Sira pang magpabuhay ng talong.
At saka itong
Hindi nalago.
flowers. Ganda po yan, no? May mangga rin po siya. Yung mangga. Yun po yung lukban. Ano? Ang tawag po sa Manila niya ay suwa. Po. Yan po yung labas. May sapa. Yan. May mga pato. Yun naman po ay bahay ng kapatid ko. Gabi na yan po. Ito po ang Barangay Vigo Central. Yan po yung ano, lapit sa Haiti, kalye. Yan po. May sapa po dito. Yan o. Yan po ay tatawag dito ano, sapa ng Bigo dito sa Burnal. May tindahan din po dito. Yan po. May baboy na katubog. Yan po.